So what's up mga kabady, uh, ngayon magbabike tayo. Pupunta ko doon kina Ramel sa may dagat, namingwit kasi siya at nag-aya sa akin. So pupunta ko doon, magbabike lang. So yan yung bike na gagamitin ko. Yan. Yan yung bike na yan. So magbabike lang ako papunta doon. So yan. Abangan nyo mga kabady kung ano, magbabike ako. So uh, i-record ko yung video habang nagbabike ako papunta doon sa dagat. So ayan mga kabady, shout out sa lahat at maraming salamat ulit sa inyo. Abangan nyo maya maya, paalis na ako. So ayan na nga mga kabady, uh, paalis na ako niyan, kakalabas ko lang sa gate. Ayan, palabas na ako, papunta ko niyan doon kay Ramel sa sinasabi ko sa una kong video, yung sa uh, una ko palang pag-record na papunta ko doon sa dagat. So ayan yung daan, diyan ako dumaan sa gilid lang kasi nga baka mahagip tayo ng sasakyan dyan sa kalsada tayo mismo. So wala naman problema dito sa New Zealand kung diyan ka dadaan kasi may daan talaga na pwedeng magbabike ka dyan, may daan na pwedeng magbike. Daanan mga tao, mga daanan ng bike, ganun siya dito. So safety ka na magbabike at uh, susunod ka lang sa batas nila dito na hindi ka basta-basta tumawid, ganun. Magantay ka talaga na mag-go yung para sa inyo. So ganun lang mga kabady. Ayan yung ginawa ko, nagbabike nga ako lang, papunta ako doon. So ayan, sa madaling sabi, binabaybay ko yung daan na yan. Malapit pa lang yan sa amin. So malayo-layo din yung binabike ko niyan. So abangan yung mga kabady ko kung anong mangyayari dyan. At saka ano pala, minute ko to, kaya lang naging ano na voice over ang ginawa ko kasi nga maraming dumadaan dyan ng mga nakasasakyan at may mga, alam mo na, may mga music sila. So mahirap na tayo mapalo tayo dyan na may music tayo ma-adapt. Kaya ginawa ko, nag voice over na lang ako. So minute ko yung record ng video para safety. So yun na nga dinadaanan ko. Ayan, maraming mga sasakyan dumadaan. Saka malinis yung daan ngayon kasi linggo nga ngayon dito. So yan yon. Palingon-lingon-lingon lang ako. Ayan. Kung makikita nyo sa video, maganda pala ang kuha. Kaso nga lang, kailangan mong i-mute kasi marami kang makuhang mga music sa mga tao. May mga bahay, may mga nagsasound, sasakyan. So ayan, yan yung dinadaanan ko. Maliwalas yung daan dito mga kabady ko. Maganda dito sa ano, mga disiplinado yung tao dito sa New Zealand. So ayan. So kung magbabike ka, may daanan talaga ng para sa bisikleta. Hindi kagaya sa atin, pambisikleta ng linya, daan pa ng kotse. Pero dito hindi.
Pero yan, walk, walking area yung dinadaanan ko, parang ano lang yan sa pathway kumbaga. Pero pwede rin magbabike dyan. Pwede ka rin dumaan na magbike. So dyan ako dumaan para safety. <clears throat> So yun na nga sa ano, malapit na ako dyan doon sa may traffic light na hintuan ko para kakaliwa doon, tapos diretso tawid sa traffic light. So mga kabady, medyo mahaba tong video na to. So abangan nyo ang kasunod sa mga nangyayari sa mga video ko hanggang nakarating ako sa dagat. Naka-record yon. So sana subaybayan nyo yung video ko mga upload para alam nyo kung gaano kalayo yung napuntahan ko. Ayan, pakaliwa na ako dyan. Papunta yan doon sa unahan, may police station dyan, may traffic light dyan ako tatawid. So ganoon na nga. Dandahan lang yung takbo para safety ka. So dito banda, marami na mga tao dito. Mas lalo dito maingay, may mga sounds marami dyan, may paggawaan ng sound system, may mga nagkakabit ng car stereo. Kaya kailangan mong mag-mute ka talaga. So yan. Yan yung daan dito. Tahimik. Wala masyadong mga nanggugulo. So yan yung traffic light. So pipindot ako dyan. Maantay na pwede ako makatawid. Hanggang sa makatawid ako. So abangan nyo mga kabady ko. May karugtong pa tong video ko na to para malaman nyo pagtawid ko dyan sa ano. Ayan, nakatawid na ako. Yan yun. So punta na ako dyan sa kabila na naman, tatawid ako ulit dyan. Hindi na ako tumawid sa may traffic light. Doon ako sa unahan banda. Doon ako tumawid. Para may mayroon konti. Lingon na ako dyan para tatawid ako sa kabilang daan kasi doon ako dadaan.
Hmm.
Wala na sasakyan. Dali-dali lang tatawid. Nakalagpas na yung sasakyan. Sa kabila, tatawid ako dyan. Tatawid. Eh, hindi ako daan. Ayan, tatawid ako. So, ayan mga kabady, may part two to. Abangan nyo kasunod yan. Sana huwag kayong magsawa sa aking mga video walang kakwenta-kwenta. So ayan. Hanggang dito na lang. Abangan yung kasunod kong video. More power sa ating lahat. God bless you all. Bye-bye.